Hangad natin kapayapaan at hindi kaguluhan na walang kapupuntahan.
Mga kapatid, okay pa po ba kayo? Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At naisagawa po natin ng mapayapa ang aktibidad na ito. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili.
Hanggat kaya pang pag-usapan sa mapayapang paraan nang
Alam po namin na napagod kayo, pero lahat po ay nagbunga, di ba?
Siyempre naman po, walang
hindi
Kaya po, yes, walang nasayang at
sayang, walang sayang.
nagkakasakitan.
maraming maraming salamat.
Pagkakaiba-iba ng kulay, isang tabi, pagkakabahabahagi, huwag hayaang maghari sa iisang mithiin magkaisa. Para sa kapayapaan, para sa kapayapaan, titindig at gigitna, panawagang humupa, alang-alang sa bayan para sa kapayapaan. Oh, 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 oh. Bayan ang masasakripisyo kung uunahin ang gulo. Malalagay lang sa peligro, tayo-tayo rin ang talo. Buksan ang isipan, buhayin pagmamalasakitan. Sama-sama natin pagtulungan ang para sa kapayapaan,
Wala saling mahanap na basura. Nilinis na kasi natin. Oh,
para sa kapayapaan.
oh, diba? Konti pa lang yung...
Titindig at gigitna, panawagang humupa, alang-alang sa bayan para sa kapayapaan. Alang-alang sa bayan para sa kapayapaan.
Alang-alang sa bayan, para sa kapayapaan.